Welcome to my channel. This is again your super tinderang nanay. Ang inyong super tindera na, super nanay pa, ang tinderang Mendoreña. In today's videos po, ang pag-uusapan natin ay kung saan ba ako kumikita ng malaki dito sa tindahan ko. Sa tumal ang buhay natin ngayon guys, saan ba tayo makakasurvive? Sa totoo lang guys, ano, ako po ay isang tindera ng gulay at sobrang hirap na hirap na po ako sa pagtitinda ng gulay. Bakit? Kasi po ay napakatumal. Sobrang tumal guys, kahit saan ka lumingon, kalsada or bawat iskinita or bawat sulok-sulok guys, may mga nagtitinda na ng gulay. Ayan, yung maliliit po nilang sari-sari store ay nilalagyan na rin nila ng mga gulay. Kinukumpleto na nila yun guys, kahit saan ka pumunta. So, sa mga baryo-baryo, may mga gulay na din po na dati naman ay hindi, hindi ba? Di ba dati guys, sa mga baryo-baryo, gulay lang, aha, grocery lang yung makikita mo doon, di ba? Ang gulay ay nasa palengke lang, isda at karne. Ngayon hindi na po guys. Talaga namang makikita mo sa palengke. Hindi lang sa palengke makikita ang mga gulay. Nandun na rin sa mga baryo-baryo, eskineta, and sa mga highways, sa mga talipapa, nandun na lahat yung mga gulay. So hirap na hirap ako guys na makasurvive kung paano ko ba pagkakasyahin ang kinikita ko sa mga bayarin ko dito sa store ko guys, sa little little store ko. Alam niyo naman po na ang aking tindahan ay napakaliit. Minsan puno, minsan walang laman. Ayan guys. Lalo po sa mga viewers ko dyan, sa mga followers ko, nagtataka kayo, minsan makikita niyo yung tindahan ko, sasabihin niyo, bigla kayong darating nang wala pa akong gulay, hindi pa dumadating from Divisoria. So sasabihin niyo syempre guys, ang layo naman ng tindahan ni Super Tinderang Nanay sa uh, pinopost niya or binivideo niya. Sabi niya, sabi ng isang followers guys, minsan sabi niya ganyan, puro, puro puno yung tindahan mo. Bakit ngayon konti lang yung tinda mo? So, sabi ko kasi, nagkakataon lagi na hindi pa dumadating yung gulay ko from Divisoria. Kaya makikita mo, hawan yung paninda ko, wala. Kasi ayoko guys, nang meron pa, padating na ng padating. Kasi hindi naman po, delikado po ang gulay, perishable po yan. So, dapat mapaubos mo muna yan bago ka umorder uli. Pwede din naman, basta yung mga hindi masyadong mga madaling masira. Ay kagaya guys ng mga nakakapuno ng tindahan ko, broccoli, lettuce, sitsaro, napaka-perishable po ng mga yan. Kaya ang ginagawa ko guys, pinapaubos ko muna yan. Tapos mawawalan ako ng isang araw ng paninda na ganyan. Then after that, biglang dating naman yung punong-puno na naman tindahan ko. Di bonggang-bongga na naman. Eh paano kung dumating ka sa tindahan ko walang laman laman? Sasabihin mo talaga, wala naman laman ng tindahan ng Super Tinderang Nanay. Bakit pag nabibidyo siya ay ang dami-daming laman? Tingnan, bakit ngayon wala? Kasi nga po, wala pa yung gulay ko. Pero once na dadatnan mo na tamang dating ng gulay ko, sabihin mo naman, hindi mo alam kung saan mo ilalagay sa sobrang dami, sa liit ng tindahan ko. So, ayun, doon na tayo napunta. Pasensya na kayo guys, no? Kasi nasaktan lang ako dun sa isang comment ng isang followers ko na Ah, yun nga, dumaan siya dito sa tindahan ko ay wala naman daw pong laman, hindi naman daw po ganun kabongga. Hindi naman po kasi dapat laging bonggang-bongga yung tindahan natin. Ang isipin po natin ay kung paano natin mapapaubos yun at nang maging pera bago po ulit tayo mamakyaw or umorder. Hindi po yung padating tayo ng padating, bulok lang naman ang bulok. Hindi po yun tayo tutubo doon. Puro kayabangan lang yun guys, promise. Gaya ng naipangako sa inyo ni Super Tinderang Nanay, ituturo ko sa inyo kung ano yung pinagkakakitaan ko dito sa aking tindahan guys. Ano, hindi po talaga sa gulay ako sadyang kumikita, kundi sa pagtsatsaga ako na mag-repack. Ayan, mag-repack guys. Uh, nagre-repack ako ng gulay, nagre-repack ako ng mga mm, lahat ng spices. Isipin mo guys, sa dami ng repack ko, sa dami ng nire-repack ko, sa pakunti-kunting tubo ko, ayun, napapagdugtong-dugtong ko, doon lang po talaga ako kumikita, promise. Pero kung sa gulay ko lang iasa, hindi hindi mo po kikitain yun.
Three, two, one!
So, ayun po, yun po yung mga pinagkakakitaan ko na sinasabi sa inyo, repacking. Kung wala po yung mga nire-repack-repack ko na yan ng mga spices, ultimo alamang nire-repack ko guys, ayan, sa bawat ba naman isang peraso niyan, sa dami niyan, siguro naman, tutubo at tutubo ka pa rin talaga yan. So, dyan mo po babawiin yung mga nalulugi mo sa gulay. So, sobrang tumal po ngayon sa gulay. So, kapag ka ikaw ay maraming mga tinda ng mga ganyan, kompleto ka sa mga spices, siguro naman po kahit pa paano tutubo at tutubo ka pa rin at hindi ka talaga mazi-zero. So, yan po yung dahilan kung, ba- kung bakit kahit pa paano ay nababawi ko at na hindi ako na si zero guys. Yan. Bawat ripak-ripak na yan, napakalaki ng tubo guys. Tiyaga lang talaga ang inyong super tinderang nanay magripak-ripak ng mga spices spices na yan. Kailangan, malaki ang, tu ang tubo natin guys sa repacking o pagre-retail. Ultimo yan guys, mga pamenta. So, tiyaga-tiyaga lang tayo. Kahit maliliit ang tubo, ultimo food color guys, tinitinda ko na talaga. Para mga miswa, kokwa, guma. So, ayun nga po guys, ano, ultimo guma, nire-repack ko dito. Sa dami naman po ng spices at saka ng kung anik-anik. Pagsamasamahin mo yun guys, tinitiyak ko sa'yo, malaki ang tutubuin mo, malaki ang pipirahin mo. So, kung nagtitinda ka ng gulay, sama-samahan mo ng mga ganun guys, mga rekado. Imposible naman guys na ma-zero ka pa, diba? Kung ano yung hinahanap, bilhin mo, i-repack mo. Tsaka kikita ka. Samahan lang natin ng repacking, yung pagtitinda ng gulay, para nang sa ganun guys, hindi tayo ma-zero. May may pangtabon tayo sa mga nalulugi natin sa gulay. So hanggang dito na lang yung aking na lang guys, ang aking video. Maraming maraming salamat sa lahat po ng nanonood at nagtiyagang makinig sa aking mga tips, simple tips. Ito po ang inyong super tinderang nanay, ang inyong super tindera na super nanay pa, ang tinderang Mendoreño.